So, magandang gabi sa inyo lahat. Tatapos na natin si Wave 100 mga sir. Ang status ng battery natin 12.58 mga sir. Wala na po tayo magagawa. Patay na po yung dating nakakabit na baterya. Kinabit na po natin ng 4L na OD. Okay, 12.58. Yan lang natin yung power. Susi, naka-on. May panel na. Pakita lang natin yung mini driving light sa low beam mga sir. Tapos busina po natin. Patay po makina mga sir. Ala po, ilagay po natin sa high beam. Mini driving light. Busina tayo mga sir. Okay po. Meron po tayong passing light dyan mga sir. Sa low beam, meron pa rin po tayong passing light. Pagdating sa high beam, wala na po tayong passing light mga sir. Okay po. Paliwanag ko lang po mga sir, ito po ang ating headlight. Makikita nyo. Ito po yung tinatawag po nila na na MDL killer kuno. Yan. May vlog na ako nito. No. Hindi ko ho kayang kalisin ang kurap dyan. Kahit anong tuwad ko. Hindi ho talaga. Makikita ko sa inyo mga sir. Kukurap at kukurap yan. Kitang-kita ho yan sa mata ng tao. Maaaring sa video hindi nyo makita. Pero sa mata ng tao kita po yan. Pansin na pansin po yung kurap na yan. Okay po. So, pakita natin. Paandarin na natin si Wave 100. Pinagana natin ng push start. Andar na. Charging po tayo mga sir. Idle po. 12.35. Bagong baterya po mga sir. No? High po tayo.
Wala pong naganap na full overcharge mga sir. Wala po tayong load kundi yung ilaw dito at saka yung ilaw sa taillight. Wala po tayong naganap na overcharge mga sir, no? Full load na natin. Headlight sa high beam, mini driving light sa high beam. Hazard na natin, i-activate na natin. Tapos lagyan natin yung underlights, yung mga pailaw. Dati ko na po itong nagawa mga sir. Idle po tayo mga sir, 12.2, 12.1. Ayan o. Bukas po lahat yan mga sir. Pakita po natin sa harapan. Okay po. Baka sakali, kumurap na mga sir. Pakita natin. Harap natin si mini driving light, yung double horn ni sir na naka-interrupter relay. Ayaw. Okay. Pahingin natin yung motor at kakausapin natin yung may-ari. Kasama ka sa vlog, sir? 12.3. Kasama ka, sir? Hindi, hindi na. Okay. 12.4. Dong, ano sabi mo, Dong? No. Pagod ka, 3 araw ko nagawa ng motor. <laughs> Sa lahat po na sumusuporta kay San Pedro Fullwaver, maraming maraming salamat po. <coughs> God bless po sa lahat sa inyo. Thank you po. Peace po.